Mga kawatan umatras sa masamang binabalak ng habulin ng German Shepherd na nakabantay sa pinasok nilang farm. Sa video na ito, mapapatunayan na si Bantay ay talaga ngang naalertong nagbabantay sa kanyang mga amo at to the rescue nang biglaang malagay sa alanganin ang buhay ng mga ito. Ang buong kwento ng kabayanihan ng aso, eto. Alas dos ng madaling araw nang pasukin ng tatlong lalaking kawatan ang isang farmhouse sa Gujarat, India na pag-aari ng farmer at supplier na si Amit Tebba. Inatake umano ng isa sa mga sospek si Amit, pero nang matagumpay siyang makatakas mula rito ay agad niyang nilapitan ang alaga nilang aso na si Johnny. Mapapanood sa isang C C T V footage kung paano tinanggal ni Amit ang pagkakatali kay Johnny, habang makikita naman ng isa sa mga kawatan na sinusubukan pang pumalag mula rito. Pero nang tuluyang makawala si Johnny, wala nang nagawa ang mga kawatan kundi tumakbo na lang papatakas. Sa kabutiang palad ay walang napahamak sa pamilya ni Amit at ligtas na nakalabas ang mga ito para i-report sa Tankara Police Station ang insidente na posibleng personal na hidwaan ang dahilan. Mabuti na lang at agad na pick up ng German Shepherd na si Johnny ang signal na mayroong masasamang loob sa kanilang teritoryo at tila handang-handa na na sumugod sa mga ito. Dahil sa nag-viral na video ay inulan ng papuri mula sa netizen ang katapangan at matagumpay na pagtatanggol ng aso sa kanyang mga amo at itinuturing pa na local hero ngayon. Samantala, ginamit naman ang C C T V footage para tukuyin ang mga nanghimasok sa farmhouse. Ikaw, ititrain mo rin ba ang alaga mong aso katulad ni Johnny na maging alerto sa panganib? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.